Hi guys! Ayan! So magandang magandang araw po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindness guys. So magta-travel tayo ngayon. Ito yung vlog ko po guys. Ayan po. So need po natin na bumiyahe muna dahil tatlong araw po ang bakasyon ngayon ni Kindness. Sabado at Linggo and then Monday. Ayan, holiday po sa Japan. Yan po, halos walang mga trabaho mga tao po sa Monday. Kaya ngayon sinulit po ni Kindness, Sabado pa lang bumiyahe na po kami. Okay, so yan guys, samahan niyo po ako ngayon sa biyahe ko po. And then saan ba tayo pupunta? Okay, yan po. So same as usual guys, magpi-fishing po si Kindness. Pero medyo malayo po kasi ito guys. So sa mga nakaraang upload ko po, uh, alam ko na vlog ko na rin po ito doon ilang beses. Ayan po. So hindi ko alam ngayon kung saan kami na spot banda kasi medyo malaki rin po kasi na spot area din po doon guys. Alright, so ayan po. So ngayon, ang vlog ko muna ngayon is yung pagbiyahe po natin. Ano po yung mga pwedeng daanan natin. And then ayan po, napansin niyo po guys, ah, diba nagkagulo-gulo yung ang sasakyan ni Kindness kasi nga po doon tayo matutulog. Ayan po, so mamaya-maya is pakita ko lang po sa inyo guys yung sitwasyon po ng aking sasakyan. Okay, so alright, ayan po guys. So ngayon ang oras is alas dos po ng hapon. Hindi ko po alam kung anong oras kami makakarating doon dahil nga po malayo po siya guys. So although mga three hours siguro ang biyahe, kaya lang marami po tayong uh, dadaanan din po. Okay?
So, ayan guys, uh, ito pong vlog ko na po ito. Madalas na kukuhanan ko po ito talaga ng uh, video po dahil uh, talagang nakaka-amaze po yung view dito. Ngayon guys, uh, since madalas ko siyang nakukuhanan, ito po ay papakita ko po sa inyo yung mismong kabu- kabuuan po. Kasi dati napuputol ko po ang video na ito. Ayan, so nakita niyo po guys ang mga estudyante dito kahit araw po ng Sabado or Linggo. Once kasi na may mga sports kayo, madalas busy po talaga. Ayan, wala silang halos pahinga kapag may mga club po kayo dito or mga sports. Ayan, at madalas din po sa ganitong mga place rin po sila nag-iensayo. Kaya kung napansin niyo po, ang mga Japanese inaalagaan po nila ang bawat kalikasan dahil nga nakakatulong rin po talaga ang mga lugar na katulad po nito na pinapakita ko po sa inyo, maraming puno, nakakapag-rest po. Ayan, so dyan po guys is public po yan. Wala po yung mga entrance fee. Yan po, pinagastusan po nila yan dyan guys ng mga gobyerno po ng Japan. Kaya isa sa mga dahilan na Uh, yung mga taxes namin talagang nakikita rin po namin guys. Yan, katulad po niyan, anytime po pwede po tayong mag-picnic dyan, lalo na kapag uh, may mamumukadkad na ang bulaklak po ng sakura. Alright, ayan po. So, dito guys, uh, madalas kung nakita niyo po, wala yung walang mga uh, hindi pa nakakuhanan ng mga damo. Yan po, yan po ay nireserva nila para in case na gusto rin po nilang gamitin, meron agad sila na magamit na mga space pa. So, katulad po yan guys, uh, sa personal po, napakaganda po ng tubig. Kulay blue po talaga yan sa personal. Ang ganda po tignan. Kaya lang, napakalalim po niyan guys. Bawal po dyan maligo. So, hindi ko pa kasi nakita na may naligo dyan. Madalas po, uh, mga nag-jet ski. Yan po, yung may mga event po dyan. Minsan may mga paligsahan dyan guys. May mga tournament po dyan mismo sa tubig. Sa tubig po. Kaya lang, hindi ko po sila na tiyempuhan na may mga event po sila dyan. Alright? Yan po. So, dito guys, uh, sana hindi po kayo nagsasawa na pinapakita ko po sa inyo, lalo na po yung kabuuan nito ngayon para ma- ma-share ko naman po sa inyo guys, katulad po ng mga nadadaanan po ni Kindnesh. Ayan. So, sobrang na-amaze po talaga ako kahit, lalo na po sa personal guys, kahit nandito po si Kindnesh sa Japan, kaya paulit-ulit ko man na dinadaanan, talagang uh, na-amaze ako sa ganda. Lalo na po kapag a month of November, nagbabago po ang mga kulay po ng dahon dyan. Yan. So yung mga puno po, nagbabago ang kanilang mga kulay kapag autumn leaves na po. Madalas po dyan is month of November. So ngayon guys, nakikita niyo po talagang green na green po talaga. So man- ang ganda po talaga tingnan, lalo na kapag naglalakad po tayo dyan guys. Yes po, pwede po tayong bumaba dyan. Pwede pong magbisikleta, mag-exercise, mag-jogging, mag-picnic, pwedeng pwede po dahil may mga daanan po dyan. At higit sa lahat, kung mahilig po kayong mag-picture-picture, pwedeng pwede rin po. So sana nga uh, magkaroon ako ng time para mapuntahan ko dyan sa baba at maglakad-lakad po tayo. So dahil gusto ko rin po talaga guys na mapuntahan yung mga uh, nasa tubig po mismo. Yan. So minsan kasi uh, sobrang busy si Kindnesh kaya hindi ko po talaga yan dyan napuntahan pa ng personal. Yan. Palagi ko lang nadadaanan tuwing bumabiyahe po si Kindnesh. So ito po guys ay hindi naman po masyadong kalayuan pa po sa amin. Yan. So nakita niyo po may gumamit po ng drone.
Ayan, dahil nga po uh, nakaka-attract po kasi tignan ang view dito. Lalo na po kapag uh, may mga jet ski po kayo dito. Ayan. So may mga group po dito guys, katulad po niyan, gumagamit po sila ng mga jet ski. Ayan po. So kung napansin niyo po may bakanting lote. Ayan po, dahan-dahan na naman po yan na inaayos po nila para magamit na naman po. Alright, ayan. So napansin niyo guys, tingnan niyo po, ang ganda po para uh, habang naglalaro yung mga student dyan. Tapos sa gilid may magandang view kasi madalas po guys, uh, kapag may mga sports po yung mga anak natin, kasama din po kasi ang mga parents sa kanilang mga uh, tournament po. Ayan. So kailangan po talaga may parents po na pumupunta kung saan po sila uh, naglalaro. Okay? Ayan po guys. So napansin niyo po sa baba may semento po dyan. So yun po yung sinasabi ko po sa inyo kanina na pwede po tayong magbisikleta, mag-jogging, maglakad-lakad. At higit sa lahat, kapag maraming mga puno, pwede pa tayong mag-picnic. Alright? Ayan. So hindi ko lang napansin kung may mga nagbabarbecue ba kasi madalas kasi pag may puno, nag-iingat po sa paggawa ng mga pagluluto ng mga barbecue po. Ayan. So napakaganda po guys kasi pwede rin po tayong mag-golf. Depende po sa uh, mga uh, pwesto po na, na pwede nating gamitin. So kung napansin niyo po guys, napakalawak pa po. Marami pa pong hindi nagamit na mga uh, lote. Ayan po, bakanting-bakante pa. At higit sa lahat, ayan. O, yan po guys, pwede po tayong pumunta doon at makiusyoso sa kanila. Ayan, sa mga group po iyon ng mga nagje-jet ski po dito. So, halos kasi guys, mga pag walang mga pasok talaga, katulad po niyan, three days, katulad po ni Kindness. Ayan, so yan po ang kanilang mga time na, na nag-jet ski sila, yung mga banding din ng mga magbarkada po ng mga Hapon. Kung hindi sila guys sa golf, fishing, ayan, minsan naman sa jet ski sila. So iba-iba po ang mga hilig po ng Japanese. Alright? So yun guys, uh, tuloy-tuloy ko pa rin ito guys na pinapakita sa inyo. Yan, maraming maraming salamat po talaga sa pagsubaybay dahil sinishare ko lang talaga ang amazing na nature talaga dito sa Japan. O, di ba? Ang dami po. Yan, magkakapamilya, nagkakasama po talaga sila dyan guys. Bonding moment po talaga. Okay, so yan. So katulad po kay Kindness ngayon, hindi ko po kasama yung anak ko dahil may work po siya. So dalawa ka lang kami ng aking husband ang bumiyahe ngayon. Kaya ito po ay uh, kapag dumadaan ako dito, talaga pong na-amaze ako sa view at lalong-lalo na may mga bulaklak na po siya na kulay yellow pa talaga. O diba? Ang ganda-ganda po. So sana is nag-enjoy po kayo. Ayan po, sa mga gusto rin po pala, ayan, inaanyahan ko po yung mga kababayan ko or saan man sulok ng mundo sa gusto pong Mag-tourist po dito sa Japan, pwedeng pwede po. At isa sa mga i-advise ko po kung mahilig po kayo sa mga nature lover po kayo, month of November po, pinakamagandang pumasyal dahil kahit saan po kayo pumunta sa Japan, halos magagandang autumn leaves po talaga ang makikita niyo po. Alright, so abangan niyo yun po guys kasi may pinaplano naman po si Kindness pagdating po ng autumn leaves kung saan po tayo pupunta. Yan, so yan yung mga isa sa mga uh, balak ni Kindness sa pagdating po ng month of November. So kung may time kayo guys na pumasyal po dito sa Japan, uh, pwede na po kayong mag-research. Ayan, kung paano po. And then, at syempre tignan nyo rin po ang weather. Yan, lalo lalo po kung gusto nyo pong may snow. Ayan, depende po. Alright guys, so ayan guys, napansin nyo po, halos ang haba po talaga nito. Kaya ngayon, pinapakita ko po talaga sa inyong lahat na ganito kaganda ang nadadaanan natin kapag dito kami dumadaan. Alright, ayan po. So nakita nyo naman po guys, ang mga Hapon talaga more on sports po sila. At madalas po guys, kapag mga ganitong event, nakahanda rin po ang kanilang ambulansya. Kasi once na may mangyari, may mga ambulansya agad guys na nakabantay uh, po sa bawat gilid. Kasi hindi po natin alam na may madidisgrasya sa ating paglalaro. Ayan, so depende po yan guys. O diba, sa nakit-, pinakita ko po sa inyo ngayon guys, talagang napakalawak po nito at ang haba po talaga. Okay? So ayan guys, at syempre sa bandang dulo po nito guys, nakita niyo po may bridge. Ayan, so may magandang pasyalan din po dyan guys at napakalawak ng parking area po dyan at napakagandang mamasyal po. And then ngayon guys, uh, syempre nag, nasa kanan na po tayo, tapos na po tayo dun sa magandang um, nature na pinakita ko po sa inyo kanina. Ngayon naman is ang ganda rin ng kabundukan na nadadaanan natin. So dito sa Japan, kapag gusto niyo po talagang mag-travel, uh, mas uh, masasabi ko po guys, maganda pong mag-travel dito kahit hindi po kayo naka-expressway or uh, ganito lang po, katulad ng dinadaanan ngayon ni Kindness. Ayan, so magagandang tanawin po ang inyong
Guys, akong driver o oh, singer.
Never forget your
O, diba? <laughs> Nakatulog na yan guys kasi nasa mood na. <laughs>
You and me
Alright, mamaya-maya ulit guys.
So, ayan guys, isa naman ito sa sinishare ni Kindness, may banggaan po. Kaya ang nangyari kanina, halos hindi kami makagalaw at lalong matatagalan ang biyahe namin. So ito minsan ang madalas at dahilan na minsan guys maaga kaming umaalis dahil hindi natin alam sa kalsada na may mga disgrasya po. At kapag once kasi may banggaan dito sa Japan at madalas nababanggit ko po sa inyo, it's better na maging maaga dahil nga po uh, katulad po nito, uh, lalong natagalan po ang biyahe namin dahil talagang magstay ka lang sa isa, halos sa isang uh, lane lang po talaga ang nagagamit kapag may mga ganitong pangyayari na hindi mo inasahan. Alright? So yun po guys, at uh, malapit na rin po tayo sa bintahan po ng mga pain po sa fishing.
Puno kayo rin lagi customer.
Alright guys, at ayan po. So nasa mahabang biyahe tayo ngayon guys at syempre dadaan tayo. Ayan, nakita niyo po guys, fishing. And then bibili tayo guys ng ating mga pain po. Right? So dito guys, maganda dito mamili kasi nga po uh, halos kompleto, hindi lang, kompleto talaga siya, no?
Kompleto.
Maganda yung ano niya. Kaya dito kami, pag pumupunta kami sa Miken, dito talaga kami dumadaan. Ayan, so mag-park muna tayo guys. Grabe yung na-experience namin guys. Kasi sobrang traffic po talaga. Dahil uh, may banggaan po. Ayan. So ang ginawa ng asawa ko is nagkantahan na lang kami sa, sa loob ng sasakyan. <laughs> Okay, yan po.
So yun guys, nasa loob na po kami. And then pili-pili muna kami guys. So naghanap kasi kami ng yung ano natin guys, parang yung mahaba yung sana yung ano niya. Ito, yung pwedeng hilain na mahaba. Kaya lang wala kami makita dito. Yan, so maglibot-libot pa tayo guys. Kung saan. Yan, ang daming kagamitan. No? Ang cute naman ito guys, oh, mga pang kids. Ayan, sa upuan, leto, iba-ibang brand. Mahal ng makagamitan guys.
Mahal kayo.
Grabe guys, oh. Second hand na siya pero yung presyo niya, oh. Ang mahal. Kasi kakaiba naman kasi ito ng mga kagamitan, eh. Ano, ang kaganda. Ang daming fishing rod guys. Yan, so ito guys, banda dito. Puro mga second hand ito. Yan, oh, dami.
Yan, ang dami guys. Second hand ito banda. Alright guys, kuha tayo ng isa nito. Kasi meron na kaming ganito guys, pero mas maganda ito kasi medyo mahaba. Para ano, medyo malayo yung abot niya sa dagat. No? Bili tayo isa.
Alright guys, at kumuha na po si Kindness ng basket dahil nga po bibili tayo ng uh, dagdag po sa ating pain dahil napaka-importante po nito guys. At syempre dahil nga po may music po sa loob ng tindahan. So ganito naman ang ginawa ni Kindness ngayon para po ma-explain ko po sa inyo. So ito guys ay napaka-importante po para sa mahilig sa fishing. Alright? Ayan, so uh, need natin guys na maraming reserba po nito. Yan. Kung isa lang ang fishing rod mo, tapos isa lang din yan. Um, kasi madalas guys, kapag magbuhol-buhol or maputol, at least may mga reserba pa po tayo na pwedeng magamit. Ayan, dahil ang hirap po kapag nasa uh, tabing dagat na po tayo guys. So need natin ng mga reserba talaga para hindi masayang yung uh, biyahe natin at uh, tambay sa tabing, tabing dagat. Alright, so ayan guys, ito naman madalas kapag pupunta kami sa tindahan po ng mga fishing, madalas din po guys tumitingin din kami ng iba pa dahil ma- minsan kasi uh, may mga sale po sila. Yan po. So sayang kung uh, mga, yung minsan may mga, may mga kulang pa po talaga kami guys. So dahan-dahan kaming uh, nag, uh, bumubuo ng mga needs namin. Ayan, kasi yung iba kasi medyo hindi mahaba, may, yung iba naman, uh, may, katulad po yan guys, yung mga net na gusto natin na mas mahaba para kapag magkuha tayo ng malaking isda. Ayun. So, yun po ang isa sa hinahanap namin katulad nung pagpasok ko po kanina. And then, syempre guys, uh, isa po ito sa i-share ko po sa mahilig mag-fishing po dito sa Japan. So, kung napansin niyo po sa tindahan po ng uh, nagbebenta dito ng mga, uh, mga paggamit sa fishing, may mga life vest po or life jacket. So, ito guys is napaka-importante at may rules po dito sa Japan kasi depende po sa pwesto kung saan kayo na fishing spot, lalo na po kapag nasa mga malalalim kayo or yung mga uh, may mga bato. Kasi po in case na uh, mahulog po kayo sa dagat, ano man ang mangyari, matangay man kayo ng alon o ano man, may mga suot po tayo guys na safe po talaga tayo. So need po natin yan guys dahil minsan may mga nagche-check po sa tabing dagat na mga uh, parang mga guard po din yan guys, para mga pulis din sila. Kapag napansin nila na wala kang mga life vest or life jacket, talagang huhulihin ka po nila.
Ito po yung hinahanap namin. Yan. So, Napakahaba po nito guys kasi five hundred forty meters ang kaya niya. Ayan. So bibilihin natin guys kasi naka-sale po ito. Ito yung kasi problema namin tuwing ano, uh, pag malak-, malaking isda. Ayan. Right. Okay. Alright guys, uh, pera na natin to. Kompleto na po tayo guys. Mga pain natin. Kaya let's go. And then, nabili na talaga ni Kindness ang mahaba. <laughs> Napakahaba po nito. Kita lang natin to guys sa ano. Kapag five hundred forty, yan. Haba nito.
Alright guys, at ngayon, uh, tapos na po kaming namili. Ayan po. So, ayun po ang binili namin guys. Yung isa sa, yung mahaba. Kasi yun, minsan po hirap kami kapag may mahabang, ah, may, may makuha kami malaking isda. Kasi po, ah, kapag malaking isda ang makuha natin, kailangan kasi gamitan na yung parang net niyan. So minsan hirap kami kasi yung may net kami pero hindi masyadong mahaba. So binili namin this time is naka-sale kasi siya. So why not na bilhin na namin. Yan po. Okay, so happy yan dahil kompleto na, medyo kompleto na rin po yung ating kagamitan guys. Unti-unti na kumpleto. And then, at uh, syempre guys, nasa biyahe pa rin tayo dahil mga malayo po yung ano ni Kindness, uh, fishing spot po. Kapag papuntang Miken, malayo po yung fishing spot natin guys. Kaya ito muna yung mga vlog ko po ngayon habang nasa biyahe. Ayan. So post ngayon, uh, next step po namin dahil kumpleto na po yung gamit namin sa uh, pamimingwit, bibili din tayo ng pagkain, di ba? Yan po yung pinakano ni Kindness, bawal magutom. <laughs> Ayan, para hindi na tayo, ano guys, pa, kasi pag naka-stay na kasi tayo dun sa fishing spot natin, hirap na kasi umalis eh. Kasi baka may, may makuha tayong isda na ano, di ba? So, dito guys, sa pamimingwit, kailangan, uh, kung pwede, kompletuhin muna bago pumunta sa fishing spot. Yan, so bili tayo ng mga pagkain kasi hanggang bukas po tayo doon, okay? Ayan guys, so ang oras po ngayon is four forty na po ng hapon, no, diba? Dahil na traffic tayo, pero okay lang naman po dahil hindi naman tayo nagmamadali, mahaba po ang bakasyon natin. Alright, ayan po. Alright guys, andito na po tayo sa Family Mart at bili-bili tayo ng pagkain. Tapos gusto ko rin uminom ng kape. Ayan guys, ah, coffee, coffee na naman si Kindness. And then ang oras po natin is five twenty-three. Alright. <laughs> Okay, pasok muna tayo dun guys.
Right guys, ayan po. Bumili lang po si Kindness ng mga makakain natin doon sa dagat guys. Para hindi na tayo maglabas-labas. Ayan. So, kunti lang po guys. Ayan po, mga onigiri. Ayan. Tapos, yung pang ramen-ramen natin. Alright? Ayan.
So, ayan guys, uh, share ko lang po pala sa inyo. So, mahilig po sa coffee si Kindness. So, dito po guys, free na po yan siya. Ang pagbili natin ng uh, kape, ayan, free po yung kanyang cream, yung sugar, lahat-lahat po. So, sa akin guys, ang nagagamit ko po, dalawang cream. Kasi hard po yung mga iniinom ni Kindness na kape. Pero nilalagyan ko ng dalawang cream.
Alright guys, at ayan po, na kompleto na po tayo guys. Ayan, ating mga dadalhin po sa ano, ating pamimingwit. Alright, ayan po. And then, syempre, bumili rin po kami guys ng favorite namin dito sa Family Mart guys, ang Fami Chicken. Napakasarap po kanilang ng timpla nila. Kaya marami talagang bumibili nito. At hindi lang isa, dalawa pa. And then, syempre guys, bumili rin po si Kindness ng siopao. Ayan. Pero wala na kasi yung siopao guys. Kaya pizza mang. Yung flavor nito is may parang pizza po. Ayan. Ang cute. <laughs> Alright. So, kompleto na lahat guys. So, yun po guys, yung travel ko po ngayon. Ayan. So, i-update ko lang po sa inyo sa mga susunod na ma-upload na videos ko po ang pagdating namin sa, uh, sa fishing spot po natin. Ayan po. So, sa mga nagsubaybay po, lalo na sa mga kababayan ko po na mahilig mamingwit. Ayan, so please po, uh, subaybayan niyo po yung vlog ko po ngayon. Ayan, so nasa Mie-ken po kami guys. And then, ayan, so ako muna yung magpaalam sa inyong lahat guys. At syempre, medyo matutulog ako ng konti para mamaya po sa gabi na pamingwit natin, pwede tayong magpuyat. Alright, at kakain muna kami habang nasa biyahe. Ayan po, so pasensya po dahil uh, mahaba talaga ang biyahe namin ngayon. Tapos grabe talaga ang traffic dahil nga po marami din po kasi mga event ngayon sa Japan. Kaya isa sa mga dahilan, may banggaan, may sobrang traffic, maraming bumiyahe. Ayan, so katulad po ngayon ni Kindness. Ayan, so maraming maraming salamat po guys sa inyong panonood at pagsubaybay niyo po sa aking mga na-upload po ngayon. At sana is nag-enjoy rin po kayo. Naisama ko po kayo guys na kung saan-saan dumaan si Kindness. Ayan po. Okay, yan po guys. So at, at higit sa lahat, yan pala, bago ko makalimutan, uh, pinakita ko rin po sa inyo ang napakagandang uh, mga nature po dito sa Japan. Ayan. So mga sa mga bawat biyahe ni Kindness, isa yun sa mga gustong gusto ko po guys kasi nga nature lover po talaga si Kindness. Alright, ayan po. So bye guys! Thank you for watching po.